No, sa lagi ka! Pako-pako, ko na na, di ba, na may murag ka ng boss? Mm. Dito ko naghilaka. Inang mama, nasa ka? Nasa sa sakit ka? Hindi man. Nasa ka? Grape ka. Sus naman gid akong mama. Una-una din mama nga grape na dayon ko. Huh? Rape? Di man ta magpa-rape, di magpahangyo raman ta. Mada, ingon niya ko sa inyo nga madala ra sa istoryahanay, ba man kita mag-away. Ba man kita dito magpaki magpa magpa-anak palugar kita nga pwede naman ta. Dali na. Samok ba? <laughs> Hoy! Sumana to. Naghilaka. Ina mama na unsa gid lagi ka sulti ko kay naunsa na nabalakan ako dinhi. Hmm, Cagayan mo ni eskwela. Ingon ko sa mama. Dili ko kabalo compute. Unsaon man ang pag-compute kana bitong ihulog nga bato gikan sa building na pag-abot dito sa ubos. Kana paging tarak-tarak ning ipadagan-dagan nga tarak-tarak. Di ba na nasa physics? Velocity ba na? Oh, friction ug unsa pa na dinha, gravity of the earth. Hmm. Di ba ko kabalo compute ano bisag unsaon gyud unsa ko ning pagkahulog na ng mga feeder, mga bato, mga inana. Ina ko mama nga, ako'y Ginoo ko si Rilap. Ipadala ka na imong assignment diri kay mangita ko sa maestro nga kabalo mag-compute. O inana ka supportive akong mama. Nako ipadala pud nako kay magbiyahe pa. Pila pa ka oras wala di na ko maabtan sa answer. Amigo, kay parehas ra gimi og landlady sa akong instructor, professor naman to siya kay kuan man, professor. Parehas mi og landlady, parehas mi og kananan, parehas mi og labandera. So pagkauna nako dito sa karinderya, anak din siya dito sa unahan, na ading ko diri. Karon ka lang. Kaon-kaon ko, hi sir. Uy, love. Oh, love. Oh, love ba yun ko? Uy, love. Ano siya? Sir, mga ta, sir. Sige na, kaon na din ha. Pagtalikod sa mong maestro, ingon nito ang labandira, answer! Te, naglakaw na na ba, te? Na, ang iyang sinina, na ra ba din iyo? Manak ko na maniglaba. Ano siya ko? Dabi, te, saan na? Ipadala na. Ako na, te! Ako na! Hmm. Ako'y nagdala sa iyahang sinina nga pinilo nga nilabhan. Te, nabayran na ni te. Nabayran man na hino na siya lang ang pagdala na lang. Ako na! Hmm. Bit-bit din ko sa iyang sinina. Akong gitanaw unsay sulod na ay t-shirt, karsonis, na ay panyo. Unsa man sa to si sir nga giapil man niya iyang brief pagpalaban. Hmm, kabalo na ko sa color. <laughs> Ah, ana ni ko dito, me. Sinina na ni sir. Ingna ba si sir mami nga ako ang nagdala dana. Kung di ka ko niya ipapasar, kabalo na ko nga ang color sa iyang brief na ay blue, na ay white, na aday.
Ingon siya, sige love, nga akong mami kay supportive man. Mao gito yang giingon, "Sir, si love sir ba, naglisod di ka siya sa imong subject." Ha? Dili man ni, bright man na si love. Oh, magbinuotan lagi mo. Kay nawala naman na sa inyo nga ang inyong instructor ang katagbuan ninyo, banggaan ra gani ninyo. Dapat, ina si sir, Sir Agi. Kay mailano na nga buotan kini nga bata. Pogi point na sad. O pilay plus ma'am. Plus ten. O nagtudlo si ma'am dito sa Patrick, ipasayaw-sayaw, kinahanglan og sound system. Kinahanglan kog speaker. Ako'y kuha, ma'am. Ana. Dili kay mm, bahala ka diha, mamukmuk ka. Unsa ba? Dili ana ha. Sa akong giingon na amoy rules and